Ang Nueva Ecija ay isa sa mga sinag ng araw ng watawat ng Pilipinas dahil sa makasaysayang nakaraan nito. Isa ang lalawigan ng Nueva Ecija sa mga unang nag-aklas laban sa mga dayuhang Kastila. Bilang paggunita sa kabayanihan ng mga taong nag-alay ng buhay para lamang makamtan ang tinatamasa nating kalayaan, ating balikan ang kasaysayan ng ating bayan at sariwain ang dugo ng nakaraan. Sa bayan ng San Isidro, ang pinakamaliit na bayan sa buong lalawigan. Natagpuan ito ng mga Kastila noong eighteen forty-three. Tinawag itong San Isidro na hinango sa ngalan ng patron ng bayan. Naging kapital ng Nueva Ecija ang bayan ng San Isidro noong eighteen fifty-two hanggang nineteen twelve. Tinawag na Factoria San Isidro dahil noong panahon ng mga Kastila, ito ay ginawang distrito ng tabako kung saan dito dinideposito ng mga magsasaka ang kanilang aning tabako.
Bilis-bilisan niyo ang paggawa ng maidala na yan sa merkado.
Parusahan ang hihinto nang hindi pinahihintulutan.
Hoy mga inutil, parusahan na yan!
Kapag ang magsasaka ay nahuli ng mga Kastila na may nakatagong dahon ng tabako sa kanilang mga bahay, sila ay parurusahan at ikukulong.
Hoy, tama na yan. Ikulong niyo na yan.
Dahil sa pagkamuhi sa pagmamalabis ng mga Kastila, nagkaroon ng kasunduan si Gat Andres Bonifacio at mga kasamang magigiting na mamamayan.
Hindi na natin kayang tiisin ang pagmamalabis ng mga Kastila dito sa ating bayan. Itinatatag ko ang kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng anak ng bayan. Manghikayat kayo upang mawakasan na ang ikatatlong daang taon ng pananakop ng Kastila dito sa ating bayan.
Kalayaan para sa bayan.
Kalayaan!
Taong eighteen ninety-six nang sumiklab ang rebolusyon sa pangunguna ng mga lider ng Katipunan.
Andiyan na sila.
Layunin nilang lupigin ang rehimeng Kastila na sumakop sa kapuluan. Nakarating sa Nueva Ecija ang kilusan. Palihim na naganap ang pagsapi ng mga miyembro ng Katipunan.
Magandang tanghali. Ako si Mariano Lenera. Ako si Mamerto Natividad.
Ako si Pantaleon Belmonte.
Ako si Domingo Cecilio. Ako naman si Marcos Ventus.
Ako naman si Epifanio Ramos. Magkaisa tayo sa planong rebolusyon. Magkita-kita tayo bukas ng tanghali.
Dahil sa umusbong na galit at sa maraming paghihirap, madaling naitatag ang K K K sa lalawigan ng Nueva Ecija. Sa bayan ng Cabiao, tanghali, ikadalawa ng Setyembre, isang libo walong daan at siyamnapu't anim, nagtipon-tipon ang mga Katipunero. Sinimulan nilang lisanin ang bayan ng Cabiao. Ang mga Katipunero ay armado ng baril na magsisilbing sandata laban sa mga Kastila. Nang matunton nila ang Faktorya San Isidro, sa harap nito, nagmasid muna ang mga Katipunero bago tuluyang lusubin ito.
Kapag narinig nyo ang putok ng aking baril, hudyat na!
At ang kaganapang ito ay tinaguriang unang sigaw ng kalayaan sa Nueva Ecija.
Umalingawngaw ang putukan, nagsimula ang marahas na labanan na tumagal ng halos tatlong araw. Nakuhang pasukin ng mga Katipunero ang garison ng gobyerno ng mga Kastila. Ngunit hindi din nagtagal ang tagumpay na ito. Inaresto at ikinulong ang mga pinaghihinalaan sa pag-aalsa at doon
Mga utak ng pag-aalsa!
sila'y pinahirapan
Mga estupido!
at sila'y dinala sa plaza at doon pinagbabaril hanggang sila'y mamatay. Patunay lang na ang ating bayan ay maraming mga bayaning hindi man napangalanan at kinilala ng lipunan ay may parehong karanasan at kabayanihan gaya nina Andres Bonifacio at Doktor Jose Rizal na nagpakita ng kagitingan at namatay para sa bayan.